Hindi naman sa nagkukumpara ako, pero sinishare ko lang to para lang din magkaroon tayo ng awareness, di ba, na dito sa bansa na to may corrupt din, may corruption din, di ba, yung gobyerno. Pero nakikita mo yung tunay na progress sa ano nila, sa daan, di ba, sa highway, sa ano talaga, sa infrastructure. Ayan, nakita mo, underpass to ah, mga kababayan, underpass. Ang luwag oh. At tas ang linis oh. Walang ka ano-ano, walang ka vendor-vendor, walang ka, ay may elevator pa sa loob. Walang ka, tawag doon. Di ba? Walang kadumi-dumi. Walang ka ano-ano. Nakita mo, di ba? Ang linis, ang ayos. Sana, di ba? Ganito rin sa, sana dumating din sa ganito yung Pinas, di ba? Magkaroon din sana talaga ng tunay na pagbabago dyan, tunay na pag-asenso. Di ba? Kasi nga, ano eh, ang daming ano eh, kabulastugan dyan, eh, ang daming kabalbalan eh. Puro bulsa, kanya-kanyang bulsa muna yung pinapaunlad eh. Di ba? Again, sinasabi ko dito sa ibang bansa, may corruption din. Hindi naman, kahit sa bansa naman, lahat naman siguro ng bansa may corruption eh, di ba? Pero sinasabi ko lang, para maging aware lang tayo mga kababayan na sana, di ba? Sana naman, kahit may corruption, sana naman makita talaga yung tax na binabayad ng mga mamamayan, di ba, sa pag-unlad. Eh, nako, kailan kaya talaga uunlad ang bansang sinilangan? Sana naman ay hindi paurong. Sana naman ay talagang magkaroon na, ayun oh, gumagana lahat oh, pati ano, escalator oh. Ay, may elevator pa, di ba? Ayun oh, ang laki. Grabeng underpass nila rito. Ay, nako, sana naman talaga. Safe na safe ka, di ba? Kahit na walang ano, security. Ang daming ano, ang daming CCTV rito. Wala eh. Sana na lang ano, magkaroon ng tunay na pagbabago. Yun lang. Sana Pinas talaga umasenso ka pa. Sana talaga magising na yung mga nanunungkulan dyan sa politiko, lahat-lahat. Naku po, magising naman kayo. Tamaan, uy, bato-bato sa langit. Tamaan, sana magbago na kayo. Yun lang, maraming salamat. Pinas, unlad.